Ito na sinasabi nating bagong Guimba, bagong pag-asa, na kung saan tuloy-tuloy ang pagtulong sa lahat ng sektor ng ating lipunan. Wala tayong itatangi.
Mm.
Ha? Wala tayong itatangi. Kalaban, medyo kalaban, kakampi, medyo kakampi, at di kakampi. Ayan, wala na yan. Tapusin natin yan. Tapos na yung politika. Magkaisa.
Agosto nuwebe, alas otso ng umaga, nandito naman po kami sa Barangay San Andres. At muli ay uh, nakikita natin ang ating uh, mahal na punong bayan, Doctor Jesulito Evangelista Galapon. Kasama po ang uh, pamahalaang barangay ng San Andres sa pamumuno ni Kapitan Eddie Asuncion. Ayan. At ang, uh, ang ating uh, kontraktor mula sa Beyonce, si Engineer Cesar Palomo at si mun- dating Municipal Engineer Alex David. Ayan.
Kasama yung mga konsehal.
Kasama po ang mga konsehal. Yung, yung, yung gwapo po ninyo katabi, ano po pangalan?
Puro mga kapitan. Ah, Kapitan Padua, Kapitan na uh, Pilat, Antonio.
Ah. Ah.
Oh, Kapitan, ay, wala na raw.
<laughs>
Tatlo.
Daming kapitan.
Tatlo.
<laughs> Tatlong kapitan. Opo, Mayor. Ah, nitong nakaraan, dalawang drainage canal. At ito, pangatlong farm to market road na inyong pinapasinayaan. So, dalawamput dalawa na lamang.
Yata. <laughs>
<laughs> So, tuloy-tuloy po ang uh, mga proyekto. Ano po?
Ah.
Ayan. So, dito po uh, sa Barangay San Andres, uh, basal po yung gagawing o sesementohang kalsada. Ano po?
Apo.
So, gaano kahaba po ito?
Ah, good morning, uh, Ka Diego. Good morning, mga kabayan ko sa Bayan ng Guimba. Ang ating proyekto ay tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy natin gagawin para gumanda ang farm to market road ng mga barabarangay. At tayo ginagawa natin to para makatulong sa ating mga kababayan, lalo na sa mga barangay na magkaroon ng uh, magandang kalsada dadaanan nila. Ito ay uh, proyekto natin para sa twenty twenty-five na kung saan inapruban ng Sangguniang Bayan sa pamumuno ni Vice Mayor Carlo Dizon.
Opo. At uh, kahit araw po ng Sabado, tuloy-tuloy po ang uh, trabaho. Opo.
Oo, Ka Diego, twenty-four seven yan, hanggang linggo.
twenty-four seven po. Ayan.
Tuloy-tuloy tayo sa pagtatrabaho kasi tayo ay inihalal ng bayan ng Guimba, ng mga uh, constituents natin para magsilbi at para maglingkod sa kanila. Kaya walang oras ang pag ating pagtulong, ang ating uh, uh, pagtulong sa lahat-lahat ng mga kababayan natin.
Ayan. Siguro uh, tatanungin naman natin si Kapitan Eddie Asuncion. Ah, uh, Kap Eddie, ano masabi po ninyo sa ating uh, Mayor Doc Lito Galapon.
Ah, ang Barangay Council ng Barangay San Andres ay taos-pusong nagpapasalamat sa ating mahal na Mayor Doc Lito Galapon na binigay niya ang aming request na concreting dito sa barangay namin, Purok Tsampaka. Ang sukat ng concreting namin ay four, uh, three point five by ninety-three meters. Maraming, maraming maraming salamat po, Mayor, sa ibinigay mong uh, concreting sa amin.
Binigay ng Pamahalaang Bayan.
Ibinigay.
Ayan. Oo.
Ayan.
Alam mo ka, Diego, itong uh, concreting na to, uh, talaga hiniling naman ng barangay officials.
Opo.
Alam mo, siyempre, resolution ng barangay officials, pamumuno ni Kapitan Eddie.
Opo. Opo.
Ang alam mo kung sinong kulit ng kulit sa akin yan?
Sino po?
Si Kapitan Pilat, Antonio. <laughs>
Kapit, kapit, kapit.
Kasama si Kapitan Padua, saka si Kapitan Alfonso. Tatlo pala to. Tatlo. Tatlo.
Tama ka pala.
<laughs> Tatlong kapitan.
Sige, eh, kausapin ka natin si Kagawad.
Ito, may kapitan pa rin.
Kaya, salamat po kay Kuya Diego.
Puro kapitan.
Opo.
Eh, ito po eh, napapasa, una, nagpapasalamat kami kay Mayor Doc Jesulito Galapon sa kanyang binigay na access pamahalaang bayan, munisipyo, ah, ano yan?
Pamahalaang Bayan, munisipyo. Ayan.
Access, access road, concreting po, Kuya Diego.
Pa Access Road.
At muli, nagpapasalamat kami sa inyo at sa inyong mga pamunuan na kami po ay binagbigyan ni Mayor Joselito Doc Lito Galapon. Maraming salamat po, Mayor.
Opo. Ayan. So, Mayor, uh, mensahe mo sa ating mga kababayan.
Ah, alam mo, <laughs> Ka Diego, mga kababayan ko, ito ay pang uh, lima.
Panlima na eh.
Panglima na sa project natin. Meron pang twenty-two na barangay pa ang bibigyan natin ng project na kung saan ito na sinasabi nating bagong Guimba, bagong pag-asa.
Dalawamput dalawa pa.
Na kung saan tuloy-tuloy ang pagtulong sa lahat ng sektor ng ating lipunan. Wala tayong itatangi.
Mm.
Ha? Wala tayong itatangi. Kalaban, medyo kalaban, kakampi, medyo kakampi, at di kakampi. Ayan. Wala na yan. Tapusin natin yan. Tapos na yung politika. Magkaisa.
May tanong ko lang, <laughs> Mayor.
Ah, teka muna.
Sandali. Dito.
Magkaisa para sa lalong ikaganda ng ating bayan at lahat ng barangay. Time for reconcillation. Nang sa ganon, yung politika, wala na yan.
Ayan.
Kalimutan yan. Pagtulong para sa progreso at pag-unlad ng ating bayan ang dapat na nating isipin.
Ayan, tatanong ko kay Kapitan. Kap, si Mayor ba nanalo dito sa barangay mo?
<laughs> Eh, kuwan po, <laughs> hindi po na na.
Naglayos.
<laughs> Layos po si...
Layos.
Ayun lang po, hindi po. Baha po, baha. Ah, may yata
<laughs> Ah,
Landslide.
pong kwan.
landslide! <laughs> Landslide naman pala, Mayor.
one hundred.
Kaya nga, kaya nga sabi ko nga yung kalsada doon sa bungad, ah, kasi durog-durog na eh. Ah, parang maganda eh, mag, maayos ulit. Para ito kasi kalsada rito kasi papunta sa, sa Kamiing.
Opo. Opo.
Kailangan yung bungad kung nakita mo talagang durog-durog.
Durog na eh, no?
Ah, ay papaayos natin yan.
Oo. At uh, andito naman.
In the near future.
Oh, naririnig naman ng ating uh, contractor ng Beyonce.
Ayan. Ayan. Oh, <laughs> oh, eh trabaho yan eh.
Kahit Sabado, Linggo, tuloy ang trabaho. Opo.
<laughs> Eh nakita mo si Engineer David, dapat Monday to Friday lang siya.
Oh.
Eh Sabado, nagtatrabaho yung ating uh, uh, contract, uh, contractor sa ano, tungkol sa ating mga farm to market road, sa yung consultant, sa yung inspector, yan, yung Engineer David.
Opo. Kaya, kaya. O, sige po. At uh, baka meron pa sasabihin, Mayor?
Okay na, basta importante ang ah, <laughs> mga kabayan ko, ang importante, walang oras ang pagtulong, walang oras ang pagtrabaho para sa ating bayan. Importante yan, twenty-four seven po tayo para tumulong sa lahat na nangangailangan. At itong project na to, para sa kanila, tulong ng pamahalaang bayan ng ating uh, Bayan Guimba. Ano? At uh, mga kabayan ko, magandang umaga at laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doc Lito Galapon.